Problema mo pa din ba yung mga tulo sa walls, roof deck, floors, at kung saan-saan pa? Gumamit ka naman ng mga quality materials, pero bakit may tulo pa din? So bali sa video na to, share ko sa inyo yung mga tips na kinakailangan tandaan ninyo at bago nyo gawin yung mga waterproofing na gagawin ninyo, panoodin mo muna yung video na to. Okay, first step na gagawin natin. So kung magwa-waterproof tayo nung ganitong mga roof deck, mga floors natin, unang gagawin ninyo, kinakailangan preparation. Malinis yung area, walang dumi, walang alikabok, walang mga langis-langis or any dirt or dumi na pwedeng makaapekto dun sa ating waterproofing. At syempre, kinakailangan basain nyo muna at medyo patuyuin ninyo bago kayo mag-apply ng waterproofing. At second, kapag tayo ay magtitimpla ng waterproofing, siguraduhin natin. For example, cementitious waterproofing yung gamit natin, sundin natin yung instruction na nakalagay dun sa ating mga waterproofing para hindi mawala or mabawasan yung integrity or quality ng mga waterproofing na ginagamit natin. For example, itong mga cementitious, kinakailangan itong haluan ng semento within 6.5 to 7 kilos of cement. Sundin lang natin yung instruction na yon, haluin mabuti bago gamitin, bago i-apply. Third na tips natin sa inyo, bago kayo gumamit ng gagamitin ninyong brush o roller, pagmasdan nyo muna yung surface ninyo kung ito ba'y rough, magaspang, or smooth. Katulad nito, nakikita ninyo, pagdating sa mga flooring, sa mga roof deck, nire-recommend ko na gumamit kayo ng brush. Bakit? So, ang brush kasi, makaka-penetrate yung mga waterproofing natin dun sa mga small holes na yan, yung mga butas-butas, yung mga sulok-sulok na yan. Unlike kung gagamit tayo ng roller, dahil malapad siya, hindi makapasok yung waterproofing natin dun sa mga butas-butas. So kaya ang nangyayari, although na waterproof na natin sa tingin ninyo yung buong area, malinis na, kita ninyo na waterproof na ninyo ng ilang patong, pero magtataka kayo may tulo pa din. Kasi nga, mali yung ginamit nating tools para doon sa application ng waterproofing natin. So kaya kinakailangan, tandaan nyo, rough surface, brush ang gamitin nyo, especially floors. Pero kung mga smooth surface, mga wall, pwede tayong gumamit ng baby roller or roller. Kapag tayo magwa-waterproofing, kinakailangan yung stroke natin. For example, first coat, kinakailangan ay vertical, kunyari tayo. Naka-vertical application. Puro tayo papunta doon, kaliwa, papunta sa kanan. And then second application natin, yung second coating naman, horizontal naman. Okay? So, ganun ang proper application ng waterproofing. And then pagkatapos, kung may third coating tayo, balik ka ulit sa vertical. And then kung may fourth coating pa tayo, horizontal ka ulit. Ganun lang, mga bossing. And then isa pa, last na tip natin, mag-waterproof kayo ng mga roof deck or floors kapag hindi masyadong tirik ang araw. Dahil ito ay hinahaluan nga ng semento yung ating waterproofing kasi yung semento natin, alam natin, mahina yan sa init ng araw. Nagka-crack siya. So kaya kinakailangan, pag magwa-waterproof kayo sa mga direct na init ng araw, sinag ng araw, mas maganda mag-waterproof kayo nung medyo pahapon na or umaga, hindi pa masyadong mainit, or maglagay kayo ng trapal. Okay, so para hindi mapwersang matuyo yung ating mga waterproofing at hindi siya magkaroon ng crack. Pag tayo'y magwa-waterproof, gagamit tayo ng mga cementitious, especially sa mga floors or kahit sa walls, tatakluban natin yung waterproofing natin kasi ang cementitious waterproofing hindi naman siya ginawa para sa expose ng init at ulan. So kinakailangan may cover, may protection yung ating waterproofing para hindi siya masira. Para hindi mangyari yung katulad nito.
So matagal na ako hindi
Yan. Ang mga waterproofing natin sa mga flooring natin, kapag ito'y walang cover or walang toppings, walang taklob, ganito ang mangyayari katagalan. Kasi nga, hindi niya kaya yung sobrang init, ulan, init, ulan. Ayan. So, hindi to magandang naka-expose yung mga cementitious waterproofing sa direct na init at ulan. So, kaya ang ginagawa, mas maganda, lagyan nyo ng topping or kaya, lagyan nyo ng primer, lagyan nyo ng top coat, tapos doblehin nyo yung mga top coat nyo. Mas maganda gamit kayo ng mga cast or yung mga solvent type para mas matibay. Hindi mangyari yung mga ganito. Ayan. So, yan lang yung ating simple tips sa ating waterproofing application. Ang pinaka-importante sa lahat, leak test. So, kinakailangan nating magsagawa ng leak test na tinatawag. Ito yung pagbababad ng ating lagyan ng waterproofing within one night and one day. Actually, nakababad ng 2 days and one night. Ayan. Ayan. So hanggang dito sa kabilang area, ayan, may babad na tubig. So para makita natin doon sa baba kung may tutulo. Siyempre, kapag wala nang moist or tulo, ibig sabihin, nagawa mo ng maayos yung mga sinabi ko, sinunod mo, at syempre nakagawa ka ng maayos na pagwa-waterproofing.